Una po sa lahat, no, Ma'am Rowena, matanong lang namin, no? Ah, gaano na po ba kayo katagal nakasal ni Sir Rene?
Kami po kinasal is two thousand seventeen, pero po nagsama kami two thousand five.
Okay, so matagal-tagal na po pala, no?
Opo.
And sabi kanina ni Rio, mayroon na rin kayong mga anak. Ilan po yung mga anak po ninyo?
Yes po. Tatlo po.
Tatlo. At ilang taon na po ba itong mga anak ninyo?
Yung panganay ko po nineteen, tapos yung pangalawa ko po sixteen, tapos yung bunso ko po eleven.
Okay. Ah, meron pang dalawang menor de edad.
Yes po.
Okay. Maaari niyo po bang ikwento sa amin, kailan po ba nagsimula, no, na parang mahiwalay, no? Or mawala yung uh, sweetness man lang sa'yo nitong si Mister?
Ano po kasi sir, um, O F W po ako.
Okay.
Sa tuwing umaalis po ako, gumagawa siya ng kalokohan. Eto na po yung huli ko na ano, huli ko na, yung ngayon po, kasi sabi ko sa kanya, ayoko na rin naman na makisama sa kanya. So itong huli, ayun na nga, yun proud pa yung babae na mag-post ng mga ano sa Facebook, ganun. Pero never ko pong pinakialam. Umuwi po ako last year, galing ng <clears throat> Kuwait. Never ko po silang pinakialaman.
Pero, pero alam niyo, matagal niyo na pong alam.
Hindi. Alam ko po, sinisend po ng mga anak ko. Pero never ko silang chinat, pinakialaman, ginulo, never.
Pinalampas mo, kumbaga.
Hinayaan ko. Hanggang sa, ito na yung time na sabi ko, kailangan ko, anak ko naman.
Yes, yes.
Sustento lang. Okay na ako ron. <clears throat> Nag-usap kami last, last week. Sabi ko, gusto ko sustento ng anak ko. Bigyan mo ko dalawang libo, linggo-linggo. Kasi nag-aaral yung anak ko eh. Huminto na po yung panganay ko kasi alam niya hindi ko kakayanin, tatlo sila mag-aaral. Ano lang po ako ngayon eh, uh, janitress po. So yung isang araw ko po is five hundred uh, pesos lang. Hindi po kaya, hindi po talaga kasya. <clears throat> Kaya nag-demand po ako sa asawa ko na bigyan niya ako ng ganun para sa anak ko. Parang ano nga po eh, parang nagmamakaawa pa kami para bigyan niya. Tapos nagpadala siya isang libo. Sabi ko, di ba hindi yan ang usapan natin? Sabi ko, dalawang libo, wala na akong pakialam kung anong gawin niyo. Basta bigyan mo anak ko, huwag kayo maghayahay ng kabit mo. Sabi ko, hayahay kayo, kawawa anak ko. Hindi ako papayag. Lalaban ko karapatan ng anak ko. Sagot niya, eh yan nga lang eh. Ilang araw lang ang ano ko eh. Pasok ko eh. Ang kulit mo rin eh. Ganun. Tama po ba yun? Ako wala akong pakialam. Kahit sino kasama niya, wala akong pakialam. Sustento lang. Ngayon po, sabi ko sa kanya, kung hindi ka susunod, pakulong ko na lang kayo.
Sabi niya, eh di pakulong mo, hindi mo na kami natatakot eh.
Oh, so, matapang pa sila.
Ay, ganun. Tapang mo.
Sir Rene, narinig niyo po ba yung uh, naratibo po ng inyong misis?
Opo, sir, opo.
Oo. A- ano pong masasabi niyo doon, Sir Rene?
Yung hiningi po niya na dalawang libo, sir, kaya naman po yun. Kaya nga lang, ngayon medyo konti lang ang pasok ko kasi nga yung bagyo. Kaya
Gagawa ng paranta- katarantaduhan mo. Tapos sa anak mo, hindi.
isang libo lang muna. Kaya ngayong Miyerkules, sabi ko naman sa kanila na dapat dadagdag ulit ako ngayong
Di ba? Di ba sinabihan kita? Sinabihan kita, di ba? Sinabihan kita tumupad ka kung anong gusto ko dahil yung katarantaduhan mo, never kitang pinakialaman.
Oo.
Hindi ka tumupad. Anong sabi ko sa'yo?
Oo.
O sige, mag-uusap tayo. Kakausapin ka na lang ni Sir Raffy. Anong sabi mo? Eh di magpatulpo ka. Eh di antayin ko na lang yung tawag.
Ayan.
Hindi ako natatakot makulong.
Diba, isang libo, isang libo lang muna.
Di ba? Ang tapang yung dalawa ng ano eh, ng kabit mo eh, no? Tapang yung ng kabit niyo, kakapal na mukha niyo eh, no? O ano? Akala mo nagbibiro ako? Dati dong, inabuso mo yung kabaitan ko. Dati pinabayaan lang kita lahat ng ginawa mong katarantaduhan. Hinayaan ko. Alam mo kung gaano ko kabait. Kaso ngayon hindi eh, may ebidensya na eh. Kaya ipaglalaban ko karapatan ko sa anak ko.
Oo nga, okay naman yung dalawang libo kahit sumubra pa nga, basta kung meron lang eh.
Tumupad ka. Tumupad ka. Kasi kung di ka tutupad, pwede na kayo makulong dalawa. Ano mo pa eh? Kabit mo pa nga nagpo-post na dalawa kayo, di ba? Eh di, di, dalawa rin kayo sa kulungan. Sarap kaya ng buhay doon. Sarap kaya ng buhay.
Oo nga, sabi ko nga ngayong Miyerkules dadagdagan ko kasi nga kulang nga yung, hindi man ako nakapasok ng buo.
Ay nako, wag mo akong pagsinungalingan. Ano, para ipa, ano, hayahay mo sa kabit mo? Mayos ka. Mayos ka na nanahimik ako, ilang taon ako nanahimik. Pero ginulo mo buhay ko na naman. Alam mo yan kung gaano ko kabait, Dong. Kung gaano pagpasensya ko simula una hanggang ngayon. Ang pananakit mo, anong ginawa mo? Hinayaan ko, hindi ko pinasabi sa magulang ko yung pananakit mo.
Et, et, Sir Rene, kasama niyo po ba dyan ngayon yung inyong kinakasama?
Sumusobra ka na eh.
Opo, sir.
Okay. Ayan, tanungin mo siya, bakit may pa-post-post pa siya nung mga halikan ninyo at yakapan?
Kala niya mainggit ako. Agoy! Sa'yo na yan?
Akala nyo legal or tama yung mga pinaggagawa nyo, ha?
Oo.
Ang tatapang ninyo.
Pra- proud pa po ang kabit.
Tapos ngayon na nandito na nagkonfrontahan na kayo, alam mo, itong misis mo, ha, sabi, na, narinig naman nating lahat.
Mahal daw siya ng asawa ko.
Mm. Ang tagal niyang pinalampas itong mga pinaggagawa ninyo. Okay? Pero umabot sa punto hanggang ngayon, abusong-abuso yung ginawa mo dyan. Makukulong ka dyan, uh, Sir Rene Basya.
Basta yun na lang, Ngayong ano, yung dalawang libo, kaya naman yun. Dadagdagan ko nga ngayong ano.
Hindi, ganito. Ganito gusto ko. Ang, di ba sabi ko sa'yo, linggo-linggo, dalawang libo.
Oo, naman.
Maliit na yun kung tutuusin. Malaki na anak mo, nag-aaral. Hindi ka naaawa. Ako awang-awa ko sa anak mo. Hindi ka naaawa.
Hindi na palinggo-linggo.
Halos magmaka... Nung nag...
Paano, at least meron.
Nung nanghingi ako sa'yo na pang ano, enroll na anak mo, nagbigay ka. Halos magmakaawa yung anak mo sa'yo. Sinisin mo lang, ano, hayahay kayo ng kabit mo. Andyan yung si kabit. Ayan, mag-inuman sila, naka-live sila dyan. Tapos ayan yung inuman, uy, kanta-kanta pa dyan. Wow, sana all.
So happy-happy siya habang kayo naghihirap.
Ha? Happy pati si kabit. Proud nga eh, 'di ba? Naka-video nga, naka-live. E- Every day. Kahit tingnan niyo yung Facebook, every, every time naka-live si kabit.
D- dalawang libo hindi maibigay.
Pero ako, wala akong, opo.
Pero may pang-inom, may pang-videoke.
Yes.
Videoke.
<clears throat> Hindi, sa loob ng bahay lang naman nila.
Hindi, pero Sir Rene Basia, talaga bang wala kang pakialam, wala kang respeto dito sa
Even.
Wala po. Wala na pong respeto yan.
misis mo at sa mga anak mo?
Dahil never ako nagloko. Simula nagsama tayo, kilala mo ako. Pinapalagpas ko lahat ng ginawa mong kasalanan sa akin. Pananakit mo daw, hindi, hindi ko sinasabi sa magulang ko, pero alam na magulang ko, sinasaktan mo ko. Kaso gusto na magulang ko, magsalita ako, kaso tiniis ko yun. Dahil ayoko makita ng anak mo, nasasaktan ka ng pamilya ko. Inisip pa rin kita, inisip ko pa rin yung ano, kapakanan mo. Pero ginawa mo lang ako. Sobra.
At this point, no, narinig po natin, no, itong si Sir Rene Basia, eh, aminado rin naman na talagang may kabit siya at talagang eto, hirap daw siyang gampanan yung pagsuporta sa inyong pamilya.
Mm. <laughs> Ay, di hirap.
Pero ma'am, gusto ko lang malaman ha, ano po ba yung gusto niyong mangyari sa ngayon?
Kahit sa kabit niya, kinausap ko na rin. Gusto ko po, linggo-linggo, padala siya dalawang libo. Yun na lang po ang hinihingi ko. Ngayon, sir, pag pumalya siya, hindi siya magpadala, hindi siya sumunod, sir, kulong silang dalawa.
Okay.
Yun lang. Wala nang ibang usapan.
Oh, Sir Rene, narinig niyo naman po siguro yung gustong mangyari ni Missus Anong masasabi niyo doon?
Yun lang.
Siguro sir, eh, kung ganun, eh, di naman kasi kung kuan yung trabaho ko pagka umuulan, malamang linggo-linggo makapagpadala ako, hindi naman san- dalawang libo. Pero pag tuloy-tuloy, hindi naman oh.
Ay, hindi. Napapayag.
Sir naman, kung tutuusin, yung, yung dalawang libo, maliit na yan ha, para sa tatlong ano, mga anak ninyo.
Hindi ako papayag. Maliit na yun. Maliit na yun. Tsaka malaki. Grade eleven, grade ten na yun. Tapos grade six.
Magkano ba sa tingin mo ang ginagastos para sa mga bata?
Pamasahe pa lang ng anak mo. Diyos ko po.
May kinakasama kang ang iba dyan.
Baon niya.
Siguro naman, ginagastosan mo din yan.
Oo nga.
Oo naman. Hayahay nga eh.
Hayahay ka dyan, yung mga anak mo, tinitipid mo.
Tama.
Hindi na, padagdagan ko ngayong Miyerkules yung isang libo, isang libo para maging dalawang libo. Kung yun ang ano mo, dalawang libo.
Pero sa sa linggo, gagawin mong Dalawang libo linggo-linggo. Pero pag ikaw pumalya, sinasabi ko sa'yo, kulong kayong dalawa. Di ba, inaano mo pa? Ang ayaw ko lang, may sinabi ka pa eh. Tumawag ka sa anak mo, may sinabi ka pa sa akin. Ano sabi mo? O sige, pakulong mo. Pero antayin mo, ay sabi niya, pag ako nakalaya, pag ako lang nakalaya, ano yun? Hindi pagbabantay yun? Sinasabi ko sa'yo, ano man ang mangyari sa akin, Dong, ikaw ang sisisihin.
Banta yun.
Dahil ikaw lang nagbanta sa akin.
Nagbanta.
Huwag kang magsinungaling.
Oh, ano mo, ano?
Sinab- anak, narinig ng anak mo, nandun ang anak mo. Kang ano, gamit ng anak mo, doon ka sa anak mo tumawag.
Sir Rene, no? At Ma'am Rowena.
Yes po.
Etong si Sir Rene, sinabi niya kanina, i- ibibigay naman niya daw two thousand.
Merkulis daw po.
Actually, dapat nga, at the ve- dagdagan mo sana.
one thousand daw po.
Okay? Pero kung ikaw ay willing ka, no, to compromise two thousand pesos, gagawin natin kasulatan, uh, Sir Rene Basia, na dapat ang obligasyon mo sa mga anak ninyo, at least two thousand kada linggo.
Sige po.
Opo.
I-fix natin kung anong araw mo dapat i- ipadala yung pera na yan. Ano ang consequence pag hindi mo nagampanan yung pagbibigay ng suporta na yan. Handa ka po bang gawin yon, Sir Rene?
Ah, okay naman po, sir.
Oo, hindi, alam mo, Rene, kasi sa totoo lang, base pa lang dun sa mga nabanggit ni Madam at yan sa mga ibinigay niyang litrato kanina, alam mo, patong na pa, patong-patong na kaso ang pwedeng isampa sa'yo.
Sobra po. Kasi pag-abandon na, pag-abandon na pa lang sa bata at pangangalon niya.
Ha? Oo, hindi.
Diba? Ilang taong kang makulong niyan.
Yung, yung hindi mo pagbigay ng sapat na suporta, okay?
<laughs> Sus, mm. Ilang taon po hindi yan nagsusuporta.
Kung habang nakikita nila, habang nakikita nila na ikaw, eh hayahay ang buhay mo dyan, para mong pinapabayaan itong mga bata, pinapamukha, pinapamukha mo pa sa kanila.
Ngayon lang po ako nagdemand.
Na magreklamo na lang kayo, pakulong niyo ako. Ang tapang mo ah. Yan, V A U C na agad yan. Yang lantarang pakikipaghalikan, pakikipagyakapan mo, aba, panibagong count yan ng V A U C. Akala mo ata, ang dali-dali ng, ng buhay sa kulungan ha. Itong misis mo naging mabait lang sa'yo. Pero may hangganan. Kaya kung ako sa'yo, eto, kausapin mo yung misis mo, kung ang gusto niya, suporta, sige. Okay? Pero kung ako sa'yo, madam, tuluyan mo yan si, si mister.
Bala ko po talaga.
Kung ganyan ipagpatuloy niya yung mga ganyang gawain niya yan, eh nasa sa inyo po, madam.
Mm.
Pero ang, ang nasabi ko po sa inyo, madami po kayong pwedeng i-file laban dito kay Sir Rene.
Yes po.
Ano, Sir Rene, anong may, may mensahe ka ba man lang kay misis?
Ayan na lang, sir. Pagka, kuhan, sige, pwede naman dalawang libo isang linggo.
Parang napilitan ka pa, Sir Rene, ah.
Oo.
Oo ba?
Siyempre kasi yung kabit eh. Baka mamaya walang mapangpaganda eh. Walang mapang-inom ng Red Horse. Kawawa naman.
Oh, tumatawa ka pa, kutusan kita.
Etong si Sir Rene parang hindi seryoso eh.
Mm.
Ganyan po, oo, hindi po.
Hindi siya seryoso sa attorney.
Ha?
Kaya nga eh, sarap na.
Alam mo, madam, sabihan mo lang kami ha kung talagang hindi mag-comply itong si Sir Rene.
Yes, yes po, sir.
Hmm.
Okay? Kasi i- isasampa natin yung kaukulang kaso dyan.
Yes po, sir. Ano, pumapayag ka sa ganong usapan?
Oo, kung yan ang gusto mo.
Kas, kasi kung hindi, kung pumalya ka, kasi sinabi mo pumapayag ka ha, pero kung pumalya ka, diretso na kayong kulong dalawa.
Siyempre, nakiusap naman ako sa'yo na ganito lang.
Hindi nga, yun na nga eh. Ang liit na nga ng hinihingi ko eh. Dalawang libo lang, linggo-linggo. Ngayon kung pumalya ka, kulong na lang kayo.
Eto ha, una sa lahat, ang dami ng pinalampas ng misis mo. Eto na yung punto na punong-puno na siya.
Hmm.
At nasa sa iyo ang desisyon ngayon. Kasi kung higitan mo pa yung pang-aabuso mo sa kanya, eh baka sa, kaku- sa kulungan ka na uh, dadalhin nito. Wala nang kapatawaran to.
Wala na.
So, i- i-arrange namin yung agreement ninyo. Okay? Pu- pumunta ka doon, magpirmahan kayo ni Ma'am Rowena, ayusin ninyo kung magkano dapat, kailan mo dapat bayaran, at anong mangyayari kung ikaw ay pumalya. Naintindihan niyo po ba yon, sir?
Uh, opo, sir, opo.
Oo. Na, naipagbigay alam na po namin, ha, sa Social Welfare Office dyan sa may Quezon City, itong kaso po ninyo, at sila mismo, okay, are, they are willing to help us para at least, no, at this point, eh, baka magkaayos kayo, at least man lang para dyan sa mga anak po ninyo. Pero in the event na ikaw, uh, Sir Rene, ay makitaan namin na hindi seryoso, walang intention na sumunod dito sa mga agreement ninyo, eh wala kaming magagawa kundi talagang dalhin ka na lang talaga sa kulungan. Total, ganun din naman kung wala kaming mapapala sa'yo, eh sa kulungan ka na lang
Sa kulungan ka na lang.
Yeah.
talaga, at least.
Yes po.
Mm.
Di ba?
Mm, opo.
Na- naintindihan niyo po ba yon, Sir, Sir, Sir Rene?
Um,
Opo, sir, opo.
Ayan ha, um- umattend po kayo, sir. Ha? I- i- ibibigay po namin sa inyo yung araw. Aayusin po ninyo ito.
Sige po, sige po.
opo.
Sige po, madam, ha. Igagawin po natin yung kasulatan. Aayusin po natin yan.
Yes po.
At sabihan niyo rin kami pag hindi masunod yung agreement po na yan.
Yes po.
Okay?
Yes po, attorney.
Ayan ha. Sige po, Sir Rene Basha. Magandang hapon po muli sa iyo, ha.
Sige po.
Ibibigay namin sa inyo yung araw kung kailan kayo dapat pumunta dun sa social worker.
Sige po, sir.
Okay. Ayan po ha, uh, Ma'am Rowena, na ang sa amin po dito, kung talagang ang gusto nyo lang po muna sa ngayon ay yung suporta, rerespetuhin po namin yan.
Opo.
Okay? We will arrive at a written agreement para protected ka rin.
Okay po.
Okay?
Opo.
At hindi niya ma-deny later on na wala siyang ibang uh, in, uh, inagrihan.
Yes po.
Okay? Protection niyo po yan. Dapat nakasulat.
Opo.
Lahat po ng detalye, pang-suporta, gaya ng mga nabanggit ko po kanina, ilalagay po natin dyan.
Yes po. Thank you po, attorney.
At in the event na talagang ayaw niyang respetuhin pati yung agreement po ninyo, eh, alam na po na, alam naman na po ni Sir Rene kung saan siya pupulutin yan.
Yes po, attorney.
Okay. Sige po ha. Ma'am Rowena at Sir Rene Basha, maraming salamat po sa inyo.
Thank you din po, sir.
Maraming, maraming salamat, ma'am. Sasamahan na lang po kayo ng reporter namin patungo po dito sa S S D D ng Quezon City upang maging ma-formalize, kaya po nang sabi ni Attorney J V na ma-formalize po itong inyong request na sustento from Sir Rene.
Okay.
Maraming salamat, ma'am, sa tiwala kay Idol Raffy.